Ipinahayag ng aktres na si Sunshine Cruz ang kasiyahang nadarama niya kahit wala siyang kasalukuyang karelasyon. Para sa kanya, ang pinakamahalagang bahagi ng kanyang buhay ay ang kanyang tatlong anak sa dating asawang si Cesar Montano. Maligaya si Sunshine sa piling ng kanyang mga anak at hindi niya itinatangging ang pagmamahal at oras niya ay umiikot sa kanila. Ayon kay Sunshine, hindi niya hinahanap ang pagkakaroon ng karelasyon sa ngayon. Sapat na sa kanya ang pagkakaroon ng isang masayang pamilya at mga anak na nagmamahal sa kanya. Kung wala akong karelasyon, okay lang, kung meron, okay din para sa akin. Umiikot talaga ang mundo ko sa mga anak at pamilya ko, ani Sunshine. Sinabi rin niyang natutunan niyang maging kontento at masaya kahit mag-isa, dahil alam niyang palagi niyang kasama ang kanyang mga anak at sa kanila umiikot ang kanyang buhay. Nananatiling magkaibigan sina Sunshine at Cesar kahit nahiwalay na sila para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Kahit kontrobersyal ang hiwalayan nila ni Macky Mathay, na kapatid ni Ara Mina at naging kasintahan niya ng halos anim na taon, naging mapagpakumbaba at kalmado si Sunshine sa kabila ng lahat. Kung sakali mang magkaroon siya ng bagong karelasyon, nais niyang manatiling pribado ito. Ayon sa kanya, gusto niyang protektahan ang relasyon at hangga't maaari, hindi na ipahayag sa publiko. Kung magkakaroon man ng isang espesyal na tao sa buhay ko, gusto ko na lang na hindi na ito pag-usapan sa publiko. Para sa akin, ang mahalaga ay ang pagsang-ayon ng mga anak ko at ang kanilang respeto sa lalaking iyon, ani Sunshine. Mahalaga sa kanya na tanggapin ng kanyang mga anak ang sinumang magiging bahagi ng kanilang pamilya. Hindi na rin niya nais na masyadong mabigyang pansin ng publiko ang kanyang personal na buhay. Sa dami ng karanasan ni Sunshine sa mga nakaraang relasyon, natutunan niyang hindi kailangang ipakita o ipaalam sa lahat ang bawat detalye ng kanyang buhay pag-ibig. Para sa akin, mahirap kapag masyadong naa-involve ang publiko dahil may pagkakataong mapaglaruan ang sitwasyon, sabi ni Sunshine. Kung sakali mang may lalaking dumating sa buhay niya, hindi na niya ito itatampok sa social media o sa mga balita, lalo na kung hindi naman ito taga-showbiz. Makikita na para kay Sunshine, ang tahimik at pribadong buhay ang mas pinahahalagahan niya ngayon. Ang kanyang focus ay nasa kanyang mga anak at sa kanilang kaligayahan. Masaya si Sunshine sa kasalukuyang estado ng kanyang buhay. Kung sakali mang dumating ang bagong pag-ibig, tatanggapin niya ito ng may pasasalamat, ngunit hindi na ito kailangang malaman ng publiko. Sa ngayon, sapat na sa kanya ang pagmamahal at saya na nakukuha niya mula sa kanyang pamilya at mga anak.